Isa, dalawa, tatlo.
Nag-trip na naman ng mga pasaway. Dalawahang ibon, dalawang ibon ang itatakbo. Dalawang ibon ang itatakbo. Ito yung isang loop. Ito naman yung isang loop. Isang minuto na, wala pa rin. Ayun na, ito na, ito na yung kay Gerald. Ayan na yung kay Gerald. Ayan na yung kay Gerald. Ito na rin yung isa. Ito na yung isa, kukunin na lang yung isa. Hihintayin na lang yung isa. Hihintayin na lang yung isa. Hindi pa mapapasok yung isa. Hindi pa mapapasok. Ayan na, nakuha na. Itatakbo na yung isa. Ayan na, dalawa na, tinakbo na.